Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ampon lang po ang kaibigan ko pero legally adopted siya at uh, last week po nang namatay, nang mamatay nga ang pareho niyang magulang. Ang tanong po niya, hanggang saan po ang karapatan niya sa properties ng parents niya? Uh, naghahabol din po kasi ang mga kamag-anak nila. Solo po siyang anak. Yan po from Andrea, Attorney V P Talaw.
Hmm. Nako.
Miss Jackie, ano, sangayon po sa ating family code, uh, even sa laws, ano, uh, regarding sa adoption, yung isang legally adopted child, ano, ay uh, entitled po siya ano, sa lahat ng karapatan ng isang legitimate child.
Ang hirap. Mm-hmm.
Kasama diyan sa karapatan na yan, yung karapatan na mag-inherit or magmana ng ari-arian nung, nung adopter o nung uh, nag-ampon sa kanya.
Mm-hmm.
So kung uh, natapos po ninyo yung proseso ng adoption, ano, sang-ayon po sa ating uh, domestic laws, ano, or uh, kung international adoption, ano, inter uh, uh, country adoption, uh, pag nakompleto po at na merong uh, ano, ibig sabihin nakumpirma, natapos yung proseso ng pag-aampon, maaari pong maging tagapagmana yung inampon ano doon sa mga naiwang ari-arian ng kanyang mga magulang.
Mm-hmm.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.